Marami ang hindi alam kung paano ang tamang paghawak ng pera. At marami din naman ang bihasa sa pag-manage nito. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga senyales na marunong ka sa pera. Kung lahat ng signs na ito ay mayroon ka na, congratulations! Malamang nasa tamang direksyon ka na patungo sa financial freedom. Una, may steady flow of income ka at alam mo kung magkano ang kinikita mo. Isa sa mga pinaka-basic na pinakamahalagang sign na marunong ka sa pera ay ang consistent at tuloy-tuloy na pasok ng income mo. Ibig sabihin nito, hindi lang sa iisang source ang kinikita mo. Maaaring may stable ka na trabaho, negosyo, investments, o kahit mga side hustles na nagbibigay sa iyo ng financial security. Bukod dito, alam mo kung magkano ang kinikita mo kada buwan at hindi mo hinuhulaan lang. Dahil dito, alam mo rin kung paano babalansihin ang budget mo para sa pang-araw-araw na gastos, savings at future investments. Ang pangalawa, alam mo kung magkano ang ginagastos mo. Hindi lang sapat na alam mo kung magkano ang kinikita mo. Kailangan mo rin alam kung saan napupunta ang pera mo. May ibang tao kasi na malakas kumita ng pera pero nauubos din kagad dahil hindi nila alam kung saan napupunta ang pera nila. At dahil na rin ito sa mga uncontrolled spending. Kaya kung ikaw ay may listahan o breakdown ng iyong mga expenses, ang ibig sabihin nito ay may malinaw kang cash flow management. Dahil dito, mabilis mong nakikita kung may mga hindi importanteng gastusin na dapat mong ibawas o tanggalin. Ang pangatlo, kaya mong bayaran ang lahat ng bills mo na hindi mo kailangang mangutang. Isa sa mga pinakamalinaw na senyales na marunong ka sa pera ay ang kakayahan mong bayaran ang lahat ng bills mo nang hindi mo nangangailangang mangutang. Ang ibig sabihin nito, maayos mong napaplano ang budget mo kaya hindi ka nahuhuli sa pagbabayad ng kuryente, tubig, renta, internet o sasakyan at iba pang bayarin. Kapag hindi ka nag-aalala kung saan ka kukuha ng pambayad ng mga bills mo, isa itong indikasyon na stable at healthy ang iyong financial status. Ang pang-apat, kaya mong bilhin ang mga bagay na gusto mo na hindi nasisira ang budget mo. Maraming tao ang bumibili ng mga bagay na gusto nila pero sa maling paraan, sa pamamagitan ng utang, installment o pagsasakripisyo ng budget nila para sa mas mahalagang bagay. Pero kung ikaw ay nakakabili ng mga bagay na gusto mo na hindi naaapektuhan ang iyong financial health, isa itong malinaw na sign na mahusay ka sa pag-manage ng pera mo. Hindi naman nangangahulugan na maluho ka, kundi marunong ka lang magplano at maghintay bago bumili ng isang bagay. Ang panglima, nakakapag-ipon ka ng pera. Kung kaya mong bayaran ang mga bills mo, bilhin ang mga bagay na gusto mo, at may natitira ka pa pang ipon, ibig sabihin nito, magaling kang humawak ng pera. Hindi naman kasi lahat ng tao ay nakakapag-ipon, pero kung ikaw ay may savings pang emergency, pang travel, pang negosyo o pang retirement, patunay ito na may foresight ka pagdating sa iyong financial future.
Ang pang-anim, pinag-iisipan mo mabuti ang pagbili ng mga mamahaling bagay. Maraming tao ang gumagastos ng malaki nang hindi nag-iisip. Bumibili sila ng mga mamahaling bagay tulad ng cellphone, gadgets o sasakyan kahit hindi pa naman nila kayang bayaran ito ng buo. Pero kung ikaw ay marunong sa pera, bago ka bumili ng isang mamahaling bagay, iniisip mo muna kung worth it ito para sa lifestyle mo, kung pasok ba ito sa budget mo, at kung ano ang magiging epekto nito sa finances mo. Hindi yung basta-basta ka nalang bibili ng mga mamahaling bagay na hindi mo naman kaya tapos mapupunta lang din sa utang. Ang pangpito, nag-uusap kayo ng partner mo tungkol sa pera. Kung ikaw at ang partner mo ay may honest at open na pag-uusap tungkol sa inyong finances, isang malaking senyales ito na maayos ang inyong money management. Maraming relasyon ang nasisira dahil sa pera. Pero kung marunong ka sa pera, at ikaw at ang partner mo ay may malinaw na financial goals, whether ito ay para sa savings, investments, bahay o negosyo, then magandang sign ito na marunong kayo mag-manage ng pera nyo. Ang pangwalo, may insurance ka. Maraming tao ang hindi iniisip ang kahalagahan ng insurance hanggang sa dumating ang isang biglaang pangyayari. Pwedeng aksidente, pagkakasakit o pagkawala ng trabaho. Pero kung marunong ka sa pera, naiintindihan mo na hindi lang pwedeng puro ipon lang, kailangan mo rin ng proteksyon. For example, may health insurance ka para di ka malubog sa utang kung sakali magkasakit ka. Ang life insurance naman ay para masigurado na kahit ano ang mangyari sa'yo, hindi magiging mahirap ang buhay ng pamilya mo. O kung may negosyo ka, malamang ay dapat may business insurance ka rin para protektahan ito laban sa posibleng pagkalugi o mga sakuna. Tandaan na ang insurance ay hindi lang isang gastusin. Ito ay isang investment para sa seguridad mo sa hinaharap at ng pamilya mo. Ang pangsyam, may emergency fund ka. Hindi mo inaasa ang lahat sa swerte dahil alam mo na dapat laging handa ka sa mga biglaang pangyayari. Alam mo na kahit gaano ka kagaling mag-budget, may mga bagay na hindi mo kontrolado. Tulad na lang ng pagkawala ng trabaho, biglaang gastos sa pamilya, o emergency medical bills. Dahil dito, dapat ay may three to six months na worth of living expenses ka na nakatabi bilang emergency fund. Ang pagkakaroon nito ay parang isang financial seatbelt. Hindi mo talaga laging kailangan, pero kapag dumating ang sakuna, lagi kang ililigtas nito. Hindi mo kailangan ng mangutang o magpanik dahil may sapat kang pondo para sa mga hindi inaasahang sitwasyon. Ang taong marunong sa pera ay hindi lang nag-iipon para sa mga wants pero nagtatabi rin para sa mga what if. Ang pangsampu, may pondo ka para sa mga sale. Hindi ka basta-basta nagpapadala sa mga biglaang sale dahil pinagpaplanuhan mo ang bawat gastos. Pero alam mo na mas makakatipid ka kung may nakalaan kang budget para sa mga essential items kung mabibili mo ito sa discount. Hindi mo hinahayaan na dahil lang sa buy one take one o fifty percent off ay bibili ka na ng hindi naman kailangan. Mas pinipili mong bumili ng mga bulk o wholesale para mas makatipid ka in the long run. Ang tamang diskarte sa mga sale ay hindi lang tungkol sa pagkuha ng pinakamurang presyo, kundi ang tamang timing at ang tamang produkto.
Ang panglabing isa, hindi ka tumitigil sa pag-aaral tungkol sa pera. Alam mo na hindi sapat kung ano ang alam mo ngayon, kaya patuloy ka pa rin naghahanap ng mga bagong kaalaman tungkol sa pera. Nagbabasa ka ng mga financial books, nanonood ng mga educational videos, at nakikinig sa mga expert. Naiintindihan mo na habang nagbabago ang mundo ng negosyo at investments, kailangan mo ring mag-adapt. Hindi mo iniisip na alam mo na ang lahat dahil sa halip, handa kang matuto at mag-improve. Dahil alam mo na mas makakatulong ito sa'yo para makagawa ka ng mga matalinong financial decisions. Ang panglabing dalawa, may investments ka. Hindi ka lang nag-iipon, kundi pinapalago mo rin ang pera mo. Alam mo na hindi sapat na maglagay lang ng pera sa bangko dahil na rin sa inflation. Kaya nag-i-invest ka sa stocks, real estates, negosyo o kahit sa mutual funds. Naiintindihan mo ang concept na make money work for you para hindi ka lang umasa sa sahod mo. Pero hindi ka rin basta-basta pumapasok sa mga investments na hindi mo alam o wala kang sapat na pag-aaral. Dahil dito, hindi ka madaling madala sa mga get-rich-quick schemes. Dahil para sa'yo, ang investing ay long-term strategy at hindi sugal. Ang panglabing tatlo, gumagawa ka ng listahan bago ka mag-grocery. Alam mo na madaling maubos ang pera mo kapag wala kang plano sa pamimili. Kaya lagi kang may dalang grocery list. Ginagawa mo ito para maiwasan ang impulsive buying at siguraduhin na essentials lang ang bibilhin mo. Dahil dito, mas makakatipid ka ng pera at hindi ka nauubusan ng budget para sa mga bagay na hindi naman kailangan. Isa itong simpleng habit na makakatulong sa'yo sa pagiging financially disciplined. Sa ganitong paraan, ikaw ang may control sa gastos mo at hindi ang supermarket. Ang panglabing apat, binabayaran mo ang credit card mo on time. Hindi mo hinahayaan na lumobo ang utang mo dahil sa binabayaran mo ang credit card mo on time. Alam mo kapag hindi mo ito binayaran sa tamang oras, magpapatong-patong ang interest nito at late payment fees. Kaya sinisigurado mo na binabayaran mo ito ng buo para hindi ka magbayad ng interest. Hindi mo rin ito ginagamit para sa mga impulsive spending at ginagamit mo lang ito sa mga importanteng bagay. Para sa iyo, ang credit card ay isang financial tool at hindi isang utang na kailangang pagbayaran habang buhay. Ang panglabing lima, nagsisimula ka na mag-ipon para sa retirement. Hindi mo hinihintay na tumanda ka bago mo pa isipin ang retirement. Alam mong mas madaling makapag-ipon kung mas maaga ka magsisimula. Hindi ka lang umaasa sa mga pension o government benefits o kahit sa mga anak mo. Naghahanda ka rin sa pamamagitan ng investments at passive income sources. Iniisip mo ang long-term financial security mo para hindi ka maging pabigat sa iba pagtanda mo. Dahil para sa'yo, ang pagkakaroon ng financial confidence ay hindi lang para sa kasalukuyan kundi para din sa hinaharap.
So ayan ang mga signs na marunong kang humawak ng pera. Kung marami sa mga signs na ito ang ginagawa mo na, then congrats, marunong kang humawak ng pera. Pero kung kulang pa o ilan lang ang ginagawa mo, hindi pa naman huli ang lahat para mag-improve. So ikaw ba, ano pa sa mga signs na ito ang gusto mo idagdag o yung ginagawa mo na? Type mo naman sa comment section below. At gusto kong i-share mo rin sana sa iba para makatulong din ito para sa kanilang financial journey. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.